Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa balitang pamamaril sa nangyaring sa harapan pa mismo ni Congresswoman France Castro, na sinasabi ng P N P legitimate operation daw. E kung legitimate operation, bakit nagpapaputok ng baril ang mga pulis sa maraming tao? Kung tinamaan si Congresswoman Castro ng bala, ibig niyong sabihin thank you na lang ang buhay ni Congresswoman Castro ha. Kayong mga pulis kayo mga utak polbora kayo. Wala kayong matinong pag-iisip. Meron din incident yan dati na pinagbabaril ng mga pulis yung nakakotse. Tinadtad pinaulanan ng bala yung driver ng kotse. Mabuti na lang sa awa ng Diyos ay nakaligtas ang may-ari ng kotse. Pagkatapos ng incident ay sinabi ng mga pulis mistaken identity daw. Kundi ba naman kayo mga bobo na mga pulis porket sinabi nyo na mistaken identity ay absuelto na kayo ha. Katulad na lang sa nangyari kay Congresswoman France Castro, kung hindi yan Congresswoman abay pababayaan na lang ang ginagawa ninyong krimen. Yan sa Makati Police Station na yan, dati nagpunta kami dyan para ipablotter yung holdupper na map sa traffic enforcers. Abay hindi kami inas-ikaso. At ito pa ang nangyari, gusto kaming patayin ng pulis. Inihulog niya ang baril niya sa sahig at mabuti na lang hindi pumutok. Kung pumutok sigurado patay kami. Tapos sasabihin aksidente kapag napatay. Na akala nila absuelto na sila kasi sasabihin aksidente. Yung utak pulis, utak mga fiscal na ang mga criminal pa ang kanilang kinakampihan. Wala na talagang pagbabago dito sa ating bansa. Lahat mga kurap. Lahat mga abusado sa kanilang maliit na kapangyarihan. At kapag idinimanda mo ay kakampihan pa ng mga tiwaling fiscal, mga kurap na taga-ombudsman, mga kurap na mga taga-P N P Internal Affairs Service at Napolcom. Kaya patuloy ang mga pang-aabuso ng mga pulis dahil sa mga tiwaling mga taga-ombudsman, P N P Internal Affairs Service at Napolcom na dapat madisiplina ang mga criminal na mga pulis, instead kinakampihan pa nila ang kapwa nilang mga tiwali. Ikaw pa na nagrereklamo ang kanilang sisisihin. Kaya kung ako kay Congresswoman France Castro dapat kasuhan ang mga pulis na yan. Kasi masyado na silang mga abusado. Mga salot na sa bayan ang mga pulis. Kung pumatay sila ng tao akala mo ay alipin nila ang tao na akala mo ang buhay mo ay inutang mo sa mga criminal na mga pulis.
Ang polis ay pambobo yan, maski bobo ka ay pwede ka nang magpulis, jogging-jogging ka lang ay tenyente ka na maski walang alam sa batas. Ayon sa balita, dahil sa inireklamo ni Congresswoman France Castro ang insidente ay inalis sa pwesto ang hepe ng Makati Police Station kasunod ng umano'y pamamaril na nangyari sa harap ng sasakyan ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative France Castro noong Miyerkules ng gabi. Ang hepe ng Makati Police na si Colonel Joseph Talento ay administratively relieved upang bigyang daan ang isang walang kinikilingan na pagsisiyasat, sinabi ni National Capital Region Police Office Director Brigadier General Anthony Aberin. Sa kanyang manifestation sa House of Representatives Quad Committee hearing kahapon, nagpahayag si Castro ng pagkabahala sa kanyang kaligtasan. Habang siya ay naipit sa trapiko, sinabi ni Castro na bumaba sa patrol car ang dalawang pulis sa Bonifacio Global City sa Taguig bandang alas onse ng gabi. Sinabi ni Castro na isa sa mga pulis ang nagpaputok ng baril sa isang sakay ng motorsiklo malapit sa kanyang sasakyan. Sa paunang investigasyon ng Southern Police District, S P D, lumabas ang insidente na nangyari sa Makati, hindi sa Taguig. Ibig ninyong sabihin maski may nangyaring pamamaril ay walang pananagutan ang mga pulis kasi sabi mo hindi nangyari ang incident sa Taguig kundi sa Makati. Kundi ba naman kayong mga bobo na mga pulis? Immaterial na yan whether sa Makati o Taguig man ang pamamaril. What is important ay may nangyaring pamamaril. Sobrang mga bobo ang mga pulis. Wala nang pagbabago. Mga utak demonyo kayong mga pulis. Ayon sa balita, iniugnay ni Castro ang insidente sa pagsisiyasat sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa umano'y maling paggamit ng pondo ni Vice President Sara Duterte. Hiniling niya sa Quadcom na humiling ng police report para malaman kung ito ay lehitimong operasyon. Inutusan ni Representative Robert Ace Barbers si Colonel David Poclay ng Police Criminal Investigation and Detection Group na magsumite ng ulat sa insidente. Sinabi ni Philippine National Police Public Information Officer Brigadier Jean Fajardo na walang natanggap na ulat ang S P D at Taguig Police tungkol sa insidente. Pero kung sakaling totoo, hinihikayat namin si Representative Castro na gumawa ng opisyal na ulat sa pulisya. Ano kung sakali man totoo? Kayong mga pulis ang akala ninyo sa buhay ng tao ay inutang namin sa inyo. Kung tinamaan pala ng bala si Congresswoman Castro, edi thank you na lang ang buhay ha. Anong pinagsasabi mo, Jean Fajardo? Kung mag-aasta kayo ang feeling ninyo ay mga alipin ninyo ang tao. Ang akala ninyo buhay namin ay inutang namin sa inyo. Walang pagbabago ang kapulisyahan. Kasi kapag idinimanda mo ang mga yan ay kakampihan pa ng mga tiwaling P N P Internal Affairs Service at mga kurap na taga Napolcom at mga taga-Ombudsman.
Kung mayroon pag-iisip ang mga pulis, mantakin mo wala naman baril at hindi nagpapaputok ang hinahabol ay basta-basta na lang kayo nagpapaputok. Kung tinamaan ng bala si Congresswoman Castro, edi thank you na lang ha, ganun biyon. Kayong mga pulis mga utak polbora kayo. Mga pag-iisip ninyo ay mas masahol pa sa demonyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.